Hello! Good morning! Good morning! Andito tayo sa ating kalabaw ulit. At eto na nga, nagle-labor na nga ang kalabaw namin. Parang tao din pala, nagle-labor din pala. Napakalikot niya. Hindi siya mapakali, hindi niya alam kung hihiga siya o tatayo siya. Kaya napakatagal niya nag-labor. Ayan, hinihimas-himas ko na nga, baka kasi kaya masakit yung balakang niya, yung tiyan niya. Ayan, mabait naman siya, nahahawakan naman siya, oh. Hindi siya kagaya ng ibang inahin na hindi mo mahawakan, na masungit. Eh, siya hindi, nahahawakan ko siya, oh. Napakabait, hinihimas-himas ko pa. At dahil nga malangaw, pinapadpadan ko pa nga yan. Kumuha pa ako ng basahan dyan para ipagwagwag lang sa kanya at hindi na siya malangawan. Ayan. Dahil nga parang isa din sa nakaka-stress sa kanya yung langaw. Ang tagal din palang mga ganun ng kalabaw, mag-labor. Ang tagal niya manganak, halos isang araw yata siya nagle-labor, ganyan lang siya ng ganyan. Akala nga namin una manganganak niya kasi ganyan lang siya ng ganyan, titihaya siya, tatagilid, dadapa, tatayo, ayan, ganyan lang siya. Siguro sobrang sama na ng pakiramdam niya o sobrang sakit na ng tiyan niya, kaya ganyan siya, hindi na siya mapakali. Kaya yan, hinahayaan na namin siya na ganyan hanggang sa kinabukasan nga, nanganak na siya. So, ganyan pala mag-labor ang kalabaw. Panoorin niyo to hanggang dulo. Ayan, ganyan lang siya ng ganyan, no? Lalakad, kakain, yung buntot niya, hampas lang hampas. Tapos, madalas nga siyang humiga, madalas siyang umupo, tapos uupo, tatayo, hanggang sa lalakad, hampas ng hampas yung kanyang buntot. Hindi na nga siya mapakali dyan, kaya nga, nagtaka nga kami ang tagal niya mag-labor. Halos talagang binantayan namin yan. Tapos nga, andyan na, dyan na natulog yung kapatid ng mister ko para mabantayan siya. Hanggang sa hindi pa rin siya nanganak. Nanganak nga lang siya yan, tanghali na, alas 12. Tapos, dahil sa kakahintay ko, hindi ko nga din siya nakita na nailabas agad yung ano, yung anak niya. Nung tinawag ako ng mister ko, nakalabas na yung kalahati. Kaya hindi ko nakuhanan yung actual na paglabas niya. Napunasan na pala yung kanyang nguso nun. Ayan, at nililinis na nga ng ina yung kanyang anak. Dinidilaan na. Magaling palang mag-ano yung inahin sa kanyang anak. Nililinis niya hanggang sa mawala lahat yung malapot sa kanyang katawan. Yung actual na panganganak nito, meron na akong video, panoorin niyo na lang dyan. Hanggang sa susunod. Bye-bye!